Paggipit sa patalim kumakapit. Yan po yung binabanggit natin kanina, no?
Mm.
Ganyan po ang ilan natin mga kababayan na matindi ang pangangailangan. Isa sa mga naging takbuhan po nila ay ang mga naglipanang online lending apps.
Yan.
Bukod sa accessible online, mas mabilis din na makautang.
Pero hindi alam ng mga nangungutang, hindi lang pala sa interes sila mababaon.
Mm-hmm.
Ibabaon din sila sa kahihiyan at katakot-takot na pagbabanta. Ayon sa National Privacy Commission, halos pitumpung lending apps ang binigyan ng summon dahil hindi malinaw ang kanilang identity. Pitumpu. Ang dami nun, Julius, ha?
Mm-hmm.
Wala rin sa mapa ang kanilang business address. Tingnan mo na nga naman. Kaya sa online publication sila pinapatawag. Ayan po ah, yung mga sinamon ha, ng mga online lenders.
Dami. Oo.
Tingnan nyo, baka isa kayo sa mga nabiktima niyan.
Oo.
So kasama natin po ngayon si Attorney Paul Castillo, ang ating ever-reliable na attorney at kaibigan para alamin ang karapatan ng mga biktima ng online lending apps na yan.
Mm-hmm.
At idudulog din ni alias, tatago natin siya sa ano no, pangalan na may alias, alias M J, ang pamam, pama, ano to, paano pa to?
Uh, pamamahiya na ginawa sa kanya ng isang uh, loan platform.
Pahihiya. O, pamamahiya. Yes. Ayun na.
Mm-hmm.
Isa lang ho siya sa mga nag-message sa ating programa at humingi ng tulong.
Siguro kausapin muna natin si M J, no, bago mag-react si Attorney Paul.
Oo. Oo.
M J, magandang uh, araw sa iyo.
Magandang hapon, M J.
Magandang araw din po.
Oo, M J, sige, kwento mo sa amin. Uh, unang-una siguro, uh, paano mo nakilala, paano mo nalaman itong uh, loan na to? Paano ka nakapa- nakapangutang?
Sa ma Yung sa sa mga ads po sa Facebook,
Sa loan app.
Mm-hmm.
TikTok, dun ko po sila nakita.
Okay.
Then siyempre po ako po parang naging naengganyo po ako kasi po nakalagay po dun zero interest po. Pero once po na na-confirm niyo po yung loan, kunwari po yung inutang niyo po sa kanila is three K, ang papasok na lang po sa inyo is one eight to two K na lang po.
Hmm. Hmm.
Bakit daw?
Bakit daw?
Anong anong reason nila?
Sa service fee daw po.
<laughs> So, so kasama sa mga babayaran mo yun na inutang mo yung service fee nila.
<laughs> Ang laki service fee nun, ah. Para.
Yes po, pagdating po ng due date, dapat po mabayaran po is three one thirty po.
Oh.
three one thirty?
Paano nangyari yun? Ulitin natin ah, three thousand ang inutang mo, M J, tama?
Yes po.
Ang pumasok na lang sa'yo, one eight, kamo?
Opo. Opo.
one eight. Kasi yung one thousand two hundred is service fee.
Yes po.
Wow, laki service.
Pero ang sinisingil pa rin sa'yo ay three thousand one hundred eighty.
one hundred. Paano nangyari yun? Anong math nun?
Sa ano po
Kumbaga may dadagdag na na one eighty ba? Tama ako?
thirty po, one
one
Oh,
one thir
thirty.
bakit?
So may dinagdag na na one thirty doon sa three thousand na inutang mo supposedly.
three thousand one hundred thirty. I ano po, kumbaga parang interest pa rin daw po, ganun daw po.
Interest. So kung sakaling mabayaran mo yung three thousand one hundred thirty, tapos na yung utang mo. Ganon.
Opo, tapos kunwari po ngayon due date due date ko po ngayon.
Ah.
Mm.
Ngayong araw po naka-post na po agad po ako sa mga Messenger, Marketplace po, Facebook, tapos sinisiraan po ako sa ibang friend ko.
Yun na.
Sa araw mismo ng due date mo.
Yes po.
Grabe.
Eh, ta- hindi ka man lang binigyan ng chance na mabayaran bago sila manira.
Oo. Oh, yan pa po yan.
Opo.
Ayan, ito yung sample, no? Ah, ito ba? Ito ba yan? Yung pinadala siya M J?
Yes po.
Scammer alert sa mga nakakilala dito o sa mga kaibigan o kamag-anak ng taong ito. Pakisabi sa kanya, nabayaran niya ang due date niya. Ngayon, sobrang kapal ng mukha ng tao na to. Pag di nyo to binayaran, um, ngayon, lahat ng klase ng pamamahiya ay gagawin namin at kahit sa marketplace at kahit sa F B page, i-expose namin ang pagmumukha niyan para di niya ito, para, para di niya ito, parang di niya to binayaran.
Grabe. Shucks.
Pag di niya to binayaran. Ayun. So, ah, ito ba, ginawa ba nila ito? Itong banta nila?
Yes po, ginawa po nila, sinend po sa'kin ng mga kaibigan ko po.
Oh.
Ah, nakita ng mga kaibigan mo na kinakalat na yan, mismong message na yan, sa kung saan-saan.
Yes po.
Kaya nakarating nga sa'yo. May ano ba? May picture, pati ba picture mo?
Opo.
Pinost?
Yes po.
Ala, grabe. Foul yun.
Gaano karaming kaibigan mo ang nagsabing nakatanggap sila ng message?
Nasa twenty plus po.
Wow.
Hindi lang basta nakatanggap eh.
Pa, oo nga eh.
Pinopost sa Facebook.
Um, paano yun? Bale, paano nila nalaman yung mga personal na details mo? Like yung mga ano mo, social media mo. Paano nila nalaman yun?
Dun po sa may I D, sa may valid I D, sine-search po nila yung pangalan din, 'pag meron pong nag-tag po sa tao, dun po nila ina-add po sa G C tapos kinakausap po nila, kumbaga sinisiraan po nila.
Hmm. Bakit anong gusto nilang ma-achieve sa paninira sa'yo? Eh, babayaran mo na nga eh, di ba?
Kaya nga po.
That day mismo.
Kasi
Siguro, mamo, ang style niyan, ano, para bayad ka agad.
Ano? Eh, babayaran na nga niya eh, that day, nung kinalat yung message.
Oo.
Eh, eh daig pa nila yung mga bangko. Yung bangko, pag di ka makabayad agad, may palugit muna, may reminder, first, first notice, second notice.
Parang, oo nga eh.
Eh, ito, ah, gaano katagal since nag-loan ka bago ka siningil? Ah, ilang days yon?
Yung due date.
Seven days po.
Seven days lang.
Seven days lang. Tapos
Ang
Buti sana kung taon.
linawin, li-,
nakalagay ang
Oh.
linawin lang namin ha,
nakalagay
Oh.
para ano malinaw din sa mga viewers natin.
Mm, M J.
Ibig mong sabihin, dun sa due date mo, kunyari ngayong araw ang due date mo ng, uh, pinakahuling ta-, uh, uh, pagkakataon na pwede ka magbayad na walang interest, meron na agad na mga paninira.
Yes po. Yes. Yes po, meron na po agad, umaga pa lang
Mm.
Bakit ganun?
po.
Grabe, di ba?
Talagang kalokohan to.
I mean, kung, kung okay sana kung ano.
Paano magbabayad yung tao kung ganyang ano, sinisiraan mo na?
Exactly. Tsaka, anong klaseng loan ano yan?
So anong ending nito, uh, M J?
Loan app yan?
Nabayaran mo ba?
Yes po, nabayaran ko naman po siya.
Ilang araw bago mo nabayaran?
Yung araw din pong yun.
Oh, yung araw ding yun.
Bayad ka na. Ano nangyari pagkatapos?
Opo. Wala po, kumbaga kung meron kung ano-ano po sila sinasabi po sa'kin tapos binu pinabura ko na lang po yung post.
Binura naman.
Mga ilang oras din po akong naka-post tapos pagdating po ng hapon dun lang po nila binura.
Bwisit 'no?
Mhm. Anong naging epekto sa'yo nito, nitong pangyayaring ito?
Grabe.
Nakakahiya na po lumabas po sa bahay. Nakahiya siyempre po yung tingin po sa ng ibang tao, akala po nila scammer po ako.
Oo. Oo.
Paano paano siya magiging scammer, wala naman siya niloko, siya nga nangutang dahil siya yung gipit, eh, 'di ba?
Eh, siyempre siniraan, eh.
Paano ka magiging scammer, 'di ba, M J? Eh, ikaw na nga ang nangutang, eh.
Yes po.
Siniraan, eh. May mga kilala ka ba, M J? May mga nakausap ka ba na nangyari rin sa kanila 'yan?
Wala naman po.
Wala, oo. Okey. Um, may hawak ba sila ng mga personal na mga I D mo? Yung mga litrato ng I D mo?
Yes po, me meron nam meron naman po.
Oo, yun nga ang delikado, 'no? Hawak nila siguro nandun din yung address mo, 'no?
Mm.
Iba mga personal na detalye tungkol sa'yo.